Ako po. Shopee. Delivery po. Meron po kami delivery para po sa inyo.
Sige. Kanino nakapangalan?
Um, Boy Bagyo po. Sug, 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 sug. Nakapangalan kay Boy Bagyo po. Mabigat po. Tapos ito po yung mga kasama po namin.
Sino, sino yan?
Oh. Eh, yung cellphone mo po yung ibaba mo cellphone.
Sino pa ba? Si Gabriel? Si Paul?
Paul!
Ikaw ba yan?
Si Paul! Ito si Paul! Hapon po kayo.
Ikaw talaga. Isa na namang surprise-surprise yan.
Oo.
Ano ba yan? Bakit nauwi ka?
O, yun. Sino yun? Eto, sino to? <laughs> O, sino to? O, sino yun? Sino yun?
Si Marie.
Ano si Marie? Naging bakla si Marie? Eh, naging lalaki si Marie?
Si Paul.
Ay, ito si Paul!
Yun nga.
O, eh, sino yun?
Si Riel?
Oh!
Ay!
Sino yun?
Si Albert!
Oh!
Na naman, na naman!
Oh, eto, eh, sino to?
Si Riel!
Oh, si Riel!
Why? Bakit kayo umuwi na naman?
Oh, eh, eh kung ako nga, hindi mo nga ako nakilala eh.
Ha?
<laughs> Yung pek, sabi mo magluluto ka ng pastil.
Hindi pa. Sabi mo sa birthday mo pa.
Eh, eh bakit? Eh, bukas September na. Oh, oh, ayan ang mukha mo, oh. Oh, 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 anong problema? Oh, sino ba yan? <laughs> Hirap. Tagal makilala. <laughs>
Sorry anak, hindi kita nakilala.
Hindi po, okay lang.
Oh, sino yan, ma- sino yung mga yan?
<laughs>
Oh, akala.
A- asan si tatay?
Nag-bike.
Ikaw lang mag-isa dito.
Nagbike.
O, iurong niyo yung ano, Shopee.
Ah, pasok niyo yung ano. Kaya tatay po yan, yung kahon na yan.
May, may laman niya sa, ano ba laman?
Kahon lang. <laughs>
Oo, kahon lang sabi niya, pakibuksan na lang niya mamaya.
Kahon lang. Halika dito.
Saan po pwede ilagay, nanay?
Ayan, dyan na lang.
Baka